Gandang gabi. Ito po yung ating account na panglalaki po to ha. Tuturo po ako sa inyo kung paano po magtatas ang lalaki at kung bago ka pa po dito, punta po tayo dito sa live pag bago lang po, di ba? And then po, hintayin lang po natin yan. Dito po, kailangan makumpleto at naka-green yan. Dito po, hindi po kailangan naka-green yan kasi ang lalaki pas level 10. Ang sa asawa ko po is level 5 na. Ibig sabihin 5 na siya. Kailangan natin mag level 10 dito. And then back na lang natin po. Dito po yung mga mukha nyo, eh, gagayahan nyo lang po kung anong ginagawa nun ni Poppo. And then dito po tayo back. And then palo-palo po. Punta po tayo dito. Pag baguhan ka pa po, punta rin dito sa party live. Pag nagpa-party live ka po, ay bago. Ito lang po pipindutin natin. And then, maghahanap ka po kung saan tayo maghahanap po. Ito po, pool. Diba? Dito tayo. Ako po ay marami na po to. Dito, kailangan natin dito maghanap na nakaupo. Upo tayo. And dito, upo tayo. Hanap tayo dito, guys. Try natin umupo dito. Ito. Yan. Kailangan po dyan nakamute kasi magagalit sila pag hindi nakamute. Ang lalaki po walang tasking. Ang tinatawag po natin tasking is yung crown set, yung dilaw. Yan po yung isa, dalawa, tatlo, apat. Pag lalaki, bawal po dyan umupo. Kasi hindi ka pa po naka-level 10. Kailangan po ma-accept mo yung level 10. And then, pwede ka po mag-crown set. Dito, after in 15 minutes, makukuha mo yung 200 coins. Hanap, dito mo po mahahanap ang coins mo. At mariredeem natin yung, punta po tayo sa redeem. Sa reward pala. Reward ang nakalagay dito. Punta tayo dito. And then, hintay-hintay lang po. Hintay lang tayo. Ang tagal. Naglo-loading kasi siya. Mahina yung wifi ko. Ganyan. Scroll mo po lang. I-scroll, scroll lang po yan. Tapos may makakita ka po dyan na 15 minutes. Ay sa akin wala ka na makita kasi tapos na po. May nakalagay po dyan in 15 minutes. Pag nakuha mo na yung 15 minutes, i-click mo, may nakalagay dyan receive na kulay green. Pindutin mo lang po yung receive. And then, pag di mo dyan mahanap, Dito po, pwede rin din dyan, hindi mo mahanap dyan. Dito po natin mahanap. Kahit i-back nyo po yan, kahit mag-cellphone kayo, di po yan nawawala. Magpe-Facebook kayo, back lang na natin yan. Dito po natin tingnan yung reward para hindi ka po mahirapan doon. Kahit ilang oras ka po nakatambay, kailangan masipag kang umupo. Kahit kaninong agent or kaninong nagtatas, kailangan masipag ka. Diyan natin mahahanap lahat kung ilang oras na tayo at makiklaim mo yung rewards na 200 coins. Pag ang lalaki lang po ang merong ganyan, 200 coins. And then, balik po tayo dito. Pagbalik natin dito, may nakalagay pong ganyan dilaw pag hindi ka pa tapos magtatas. Ako po tapos na eh. Pipindutin nyo lang po yun pag inabot ng 00. Pag pinindot nyo po yan ng ganun, may nakalagas dyan na, tapos na. Pindutin nyo lang po hanggang sa matapos yun, ubusin nyo po yun kasi sayang yung 20, 40 na coins, sayang po yun eh. Ito, yung coins po, ang tinatawag natin na coins ay ito. Ito yung coins. Kailangan dito mag 100, balik natin. Kailangan dito po 100K points. Pag nag 100K points ka na, pwede ka na mag-withdraw. Pindutin mo lang yan. Yan. Pag napindot nyo na, yan. Withdraw. Pag napindot mo na, yan, withdraw. Diba? And then, punta ka din dito, method. Maghanap ka o GCash o any ano, or anong account mo na papasukan nun, GCash mo na lang. Kailangan dito is $10. Pwede ka maka-withdraw. Yan po nakalagay sa baba. $10 minimum withdrawal. Diba? And then, balik tayo dito. Ito yung tinatawag natin ng coins. Pwede mo yan i-trade. Mas maganda kasi yung trade kasi may balik. Yung gamble po, ang tinatawag natin ng gamble. Dito. Tawag natin na gamble. Pag merong ganito, eto, yan sila. 'Di ba may coins na? Ay, may points yan. Ang coins kasi, equivalent sa points natin. Pag nakagamble yan, pasok diretso yun sa points natin. Yung gamble, ang tinatawag natin na gamble dito. Punta tayo dito, award. Yan. Punta tayo dito, gamble. Pagdating sa gamble, yan, ito. Ito yung tinatawag trade yan. Sa gift ka po paghahanap ng ititrade. Diyan. Pag nagagamble ka po, punta ka lang sa lucky and then send. And pipiliin mo lang po kung sino ang igagambulan mo. Pag gusto mo ng lahat, ito po yung all. Kailangan naka-green. Pero pag wala po, hindi, ayaw mo nang mag-gamble na ilan lang po ang dapat igagamble kasi konti lang yung coins. Pindutin lang natin, piliin natin kung ito o iyaan.
Depende lang po, basta makaano ka. Tapos pag napindot mo na yan, ito kailangan mo ipindutin kung 120 lang yung ano mo, yung kailangan i-gamble, ay o gagambol, send mo lang po. Send lang ng send. Yan. Then, back na tayo. Kailangan nyo po mag-trade para mataas ang level. Diba? Bye-bye na. Thank you. Thank you, thank you po. Thank you, thank you.